Maka-afford yun. Pagdagan inig mayor ni Sara Discaya, hasta niyang entertainer dahil si Andrew E. No? Ano ba tong itong vi- video ni Andrew E. Day? Ma- Mahal ko nun niya si Discaya, oy. Dada, asa, asa man tong kang Andrew E. Kay, ah, kani, oh.
Discaya! Hey, Discaya! Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay. Discaya! Hey, Discaya! Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay.
Kuya, og entertainer sa gamay landong.
Discaya!
Amo man ang entertainer pod panahon sa labing dalawa alyansa. Pagdagan may gala ni ining ati si Sara Discaya isip mayor dito mga kaigalaan sa Pasig Manila, no? Iyang gibangga dito mga higala si Vico Sotto. Kana bitaw magtan-aw baya ka dunay mga paglaom baya gihapon. Usahay magtatan-aw ka sa investigation sa Senate, makaingon kag naa pa ba kay paglaom nitong nasod pulos sa magyud mga kurakot ni. Pero makakita sa ka may galan nila ni Mayor ah Mayor Benjamin Magalong, nila ni Mayor Vico Sotto, makaingon sa ka nga basin pa naa pa gihapoy paglaom. Nya ang mga tao bitaw nga ni buto gyud mga kagilaan bisan og way kwarta si Sotto. Ikumpara mahigalan Discaya pati daghan ang kwarta, gabaha kong kwarta sa Pasig. Pamilyang Discaya mga kagilaan. Unya nanguha pag entertainer kinsa may di mo tapok tawo ni si Andrew Ego ilang gikuha. Ah, so tapok yung mga tao ni store. Daghan na rin kwarta nga tong Andrew E pag election dai no kay isa pa no diri sa kuan. Labing dalawa alyansa. Pila may bayad niya to. Pati na daghan ang kwarta kini pod gibayaran pod sa mga Discaya. Di ko na basta-basta Andrew E ka, di ka basta-basta ang kuhaon lang kaniha. Labi pa ang kontra si Vico Sotto sa Bindekin. Ngilngig sagod. Unya medyo ah, mga ka- kuan ini mga parente ning Vico Sotto de mga artista sa Inday no. Murag imong unayon ba ikaw artista ka na arakas kuan murag murag hagipot kay na murag ba kag moingon ka nga okay ra man ta pero ang kontra kuan magod. Di lang ko murag kag mo ana pas na sa ko. Pero kini iya iya kong gidawat so dako dako ning kuan na gyud. At paghuman kanta oh. Asa to dong bebe be nasa Discaya oh. Bebe ato paminaw balik be ngilngiga kining kwarta gyud ngilngig gyud kayo di ay gyud oy.
Discaya!
Hey, Discaya! Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay. Discaya! Hey, Discaya!
Ah, mahal kong tunay.
Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay. Discaya!
Kana, liman kana.
Hey, Discaya! Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay.